Habang bumubuhos ang ulan sa labas, mga kaboses ng dilim, ako si Kuya Wan at may kwentong magpapaalala sa inyo na hindi lahat ng sumasakay sa gabi ay nabubuhay pa. Sa madilim na kalsadang Balete Drive, may mga taxi na tumitigil para sa mga pasaherong hindi na bumababa, mga kaluluwang nangangailangan ng huling sakay. Ito ang kwento ng Ang Huling Pasahero sa Balete Drive. Sa kahabaan ng Balete Drive, isang madilim na kalsada na pinalilibutan ng matataas na punong balete, maraming kwento na ang nabuo. Pero ang isa sa pinakanakakakilabot ay ang nangyari kay Mang Ruben, isang driver ng taxi. Gabi, ulan. Makinis ang tunog ng makina ng lumang taxi. Umaambon. Mahina ang ilaw sa poste. Si Mang Ruben, nasa fifties, ay tahimik na nagmamaneho.
Huling pasada na. Sana may masakay pa akong isa.
Eksaktong alas dos ng madaling araw. Habang binabagtas ni Mang Ruben ang Balete Drive, may isang babaeng nakaputing bestida ang biglang tumayo sa gilid ng kalsada. Basa siya sa ulan, mahaba ang buhok at nakatungo ang ulo. Tumigil ang taxi, bumukas ang pinto sa likod ng hindi hinawakan.
Miss, saan po tayo?
Looban sa dulo ng kalsada.
Hindi man malinaw ang mukha, ay dahan-dahang tumango si Mang Ruben at nagpatuloy sa pagmamaneho. Habang tumatakbo ang taxi, lumamig ang hangin sa loob. Napansin ni Mang Ruben na wala sa rearview mirror ang babaeng pasahero.
Miss, okay lang po ba kayo?
Paglingon niya sa likod, wala na ang babae. Tumigil ang makina ng taxi. Nagsimula siyang manginig. Lumabas siya ng sasakyan at tumakbo palayo. Pero laking gulat niya nang bumukas ulit ang pinto ng likod kahit walang humawak.
Sabi ko, sa dulo tayo.
Sumisigaw si Mang Ruben habang tumatakbo sa ulan. Kinabukasan, natagpuan ang kanyang taxi sa gilid ng kalsada. Bukas ang pinto, naka-on ang ilaw sa loob at may bakas ng dugo sa upuang likuran. Ngunit si Mang Ruben ay hindi na nakita. Mula noon, sinasabing tuwing alas dos ng madaling araw, may nakikita na namang babae sa puting bestida na sumasakay sa mga dumaraang taxi. Pero hindi na bumababa.
Pagkalipas ng ilang araw, natagpuan si Mang Ruben, pero hindi bilang biktima.
May dumating na report mula sa pamilya. Nawawala raw si Ruben de la Cruz, taxi driver. Pwedeng ito na yon.
Binuksan ang drawer, nakita ang katawan. Nanginginig ang tagasuri.
Imposible ito. Ilang araw nang nawawala si Mang Ruben, pero may testigo kami kahapon na nakasakay raw sa taxi niya.
Isang babaeng estudyante ang nagkwento. Nagbook siya ng taxi malapit sa Balete Drive. Mabait daw ang driver. Kwento pa niya.
Sabi niya, gabi-gabi na raw siyang nagda-drive doon kasi may hinihintay siyang pasaherong matagal nang hindi nakakarating. Tinanong ko kung sino, ngumiti lang siya at sinabing, isa lang naman siyang kaluluwang nawawala sa dilim.
Ngunit matapos ang biyahe, biglang naglaho ang taxi. Naiwan siyang nakatayo lang sa gitna ng Balete Drive. Mag-isa. Ngayon, hindi lang babae sa puti ang tinatakbuhan sa Balete Drive. May isa pang sumasakay, isang taxi driver na minsang biktima. Ngayon, siya na ang naghahatid sa mga kaluluwang hindi pa handang lumisan.